Good morning! Welcome to Coffee Bean. So first time ko makapunta rito, guys, and ito ang pinakamalaking Coffee Bean na napasok namin ni Adrian. Second time namin sa Coffee Bean ni Adrian, and as usual, tulad ng una, yung lasa ganun pa din. Mas marami pa din yung gatas kaysa sa kape, kaya ang tamis niya talaga. Nagsisi nga ako eh, dapat isang kape lang yung in-order namin. Kaya lang si auntie nag-iipon ng stamp. Okay, kukunin na namin ang aming order. Ito nga pala ang in-order namin, guys. O, di ba? Ang daming kape. Sayang nga hindi namin nakumpleto yung stamp kasi yung iba naghati na lang sa isang kape. Ito na yung part 3 nung nagpunta kami ng Cavite at Tagaytay. For today's video, guys, i-share ko sa inyo ang mga nangyari nang dahil lang sa paghahanap namin ng kape. Dahil madaling araw na, nakatulog kami habang nasa biyahe. Nang magising kami, wala kaming idea kung nasaan. Nahiya na lang din kami magtanong. Akala namin dito nga kami sa McDo magkakape. Yung pala, hindi. Kami yung nasa dulo habang naglalakad. So wala talaga kaming idea kung saan kami pupunta. Tapos eto, napansin ko Starbucks. So akala ko na naman dito kami magkakape. Kaya lang nung nadaan kami at nakita namin sa loob, walang space. Buti na nga lang nasa dulo kami kasi kung nagkataon na nasa unahan, baka pumasok na ako dyan. Kaya yun na nakita namin na naglalakad na sila auntie. Sumunod na lang kami sa kanila. Wala talaga kami ka-idea-idea kung saan talaga kami magkakape. Siguro naisip ko dyan na kung saan merong available. Marami kasi kami masyado kaya nahirapan kami makakuha ng space. Ang hirap naman kasi kung magkakahiwalay kami ng upuan tapos magkakasama kaming pumunta. Actually, ang layo talaga nilalakad namin dyan sa pinagparkingan namin. Ang maganda lang dyan sa lugar, maganda.
Maaliwalas at malamig, kaya okay lang na maglakad-lakad.
Layo ng pagkakapihan namin, hindi pala. Nandito na kami. I think dito kami sa Coffee Bean. Tea. Alayo din na nilakad namin, in fairness ah.
Pero
Nang dahil lang sa kape.
Nakaka-relax.
So yung mga kinain namin talagang bumaba na siya. Ang purpose kasi ng pagkakape namin dahil masyado kami nabusog kanina sa kinain namin. Pagpasok, ganito agad yung bubungad sa inyo. Grabe, ang laki talaga dito. First time kong makakita ng ganitong coffee shop. Sa second floor agad kami umakyat para makita namin kung anong itsura. Kaya lang pagdating namin sa taas niya, yung mga available seat, hindi na naman komportado yung mga kasama ko kasi magkakahiwalay. Kaya ang ginawa namin dyan, bumaba na lang. Sayang nga hindi ko nakunan yung taas. Na full memory na kasi ako. <laughs> Mahiyain sa camera yung mga kasama ko kaya hindi na ako nakapag-video kung saan kami nakapwesto at kung ano pa yung mga nangyari. So eto guys, pabalik na kami kung saan kami nakapark. Medyo malayo na naman yung lalakarin namin. Kung nakarating ka hanggang dito, ano bang pangalan ng lugar na ito? Kasi nakapagkape na kami lahat-lahat pero hindi ko talaga naitanong kung saan kami. Sinabihan ko nga tong si Adrian na itanong eh, kaso nahihiya magtanong. Kaya yun, no choice kami. Kaya na lang, wala. Hindi namin talaga nalaman.